Huli. Mm, huli ka. Mm. Mm. Huli yan. Oh. Magandang hapon mga kanter. Ang lakas ng hangin, oh. Grabe lakas ng hangin mga kanter. Alas kwatro na ng hapon tulit. Amihan na talaga. Yan, nandito ko ngayon sa ano, kung saan yung nahulihan ko ng karpa, yung sili-sili sa likod ko na yan mga kanter. Yan yung maliit na yan. Ito, ito, ito. Ah, ayun, yun, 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 yun. Yan sa likod ko na yan. Yan, dyan ako tutungtong. Dyan ako nahuli ng karpahin. Yan, bagong linis namin kahapon yan. Yan, bagong linis. Ngayon ay, ay pipistaw na mga kanter. Tara. Naway makahuli tayo ng karpa mga kanter. Yung karpa ang target ko talaga ngayong araw na, ngayong hapon na to, ngayong araw. Kaso mahangin, kaya hapon na tayo babanat mga kanter. Tara, arat na ako makahuli ng karpa uli mga kanter. Samahan niyo ako. Tingnan natin mga kanter, dahan-dahan lang tayo. Brownie, alis ka dyan! Si Brownie naman ito, nauna pa sa akin. Kainaman naman ah. Titingnan natin mga kanter, naway makadali tayo ng karpa. Nauna pa sa akin eh. Kagabi, andyan lang yung karpa kagabi eh. Hindi ko lang maainag na maayos. Lagatukan ng lagatukan yung ano, water lily mga kanter. Yan. Ah. Sobrang lagatukan yung water lily. Aba, malabo dito. Ibig sabihin meron to. Ano, malabo oh. Ito yung gagawin ko ng tungtungan. Tataas-taasan ko kunti. Kaya kumukuha ko ng kahoy. Alangahin na to ay. Ayan oh, ito. May kuha ng baklad oh. Ayan, may mga tilapia na silalim pala oh. Ayun, may barako isa oh. Yung na mga kanter. Barako na to, ah, malaki na to. Yan sa silalim oh. Tatlong piraso. Mahangin lang ay. Ang masakit nga niya mga kanter, yun doon sa dulo, hindi mo makita. Gawa na mababa nga to. Yan. Ayun, may malaki oh. Mga kanter, may malaki. Ayun oh, sa dulo, ayun oh. Tingnan natin to. Ano, paikot-ikot eh oh. Sarapang lapad oh. Lalim mataas-taas pala itong pistuhan na to. Ganda, ganda magbantay. Yun ang sinasabi ko, hindi ko rin makita yun doon. Doon yung madalas ay.
Dito ang karpa. Madalas ang karpa mga kanter. <clears throat> Hmm, ayun nasa gilid oh. Ang tilapia. Kaso daming tuod to eh. Ang lalaki. Huli yan. <clears throat> Huli. Huli yan mga kanter. Pipirsahin ko na yan kasi alanganin itong pisto niya no. Alanganin yung pisto niya no. May sa dami sabitan mga kanter yan. Oh, sabi sa'yo ay. Oh, nako, pinulupot niya na sa ugat ng kangkong. Hilahin kita, akala mo. Hilahin natin yan bigla. Alanganin yung pistuhan dyan ay. Oh. Hindi, naiangat ko. Pag hindi natin iangat agad yun, hilahin agad, wala yun. Huli natin mga kanter isa. Kasarapan, laki lang. Mag-aalasin ko na naman eh. Wala tayong pang ulam nito. <laughs> Dali natin. Mga ganito sana kalakalaki, ayos na to eh. Huwag lang masyado maliit. Lang, oh. Uy. Uy. Ito na. Oh. Ayan o, hini, pinirsa ko na. <laughs> Ayan o. Ang tama niya. Ah, tagusan. Oh, manipis. Buti niya kalpas oh. Daplis oh. Oh. Ayan, nakisa tayo. Huli yan. <laughs> Zero zero yan. Huli yan mga kanter. Lusot yung bala natin. Huli yan. Huli ka. Akala mo ha. Huli yan mga kanter. Huli yan. Tingnan. Huli yan. Oh. Sabi sa'yo, huli yan eh. Aninag kita. Oh. Huli ka. Sa mga kumaka na. Ito ka. Huli yan mga kanter. Oh. Um, hindi ka makakalpas.
Nainag kita eh. Nainag kita. Huli ka. Nakadalawa na tayo dito. Sa pistuhan na ito mga kanter. Medyo malaki-laki itong ano to huli. Ito pangalawa. Pangalawang putok natin ito dito eh. Oh. Okay. Yan. Oh ha. Hmm. Yan mga kanter oh. Lapad oh. <laughs> Oh mga kanter, lapad. Oh, alanganin yung ano, panon, pero zero zero siya oh. Ang lapad oh, nakadalawa tayo. At andito yung isa nakatuhog, ayan oh. Yan yung isa nakatuhog din oh, ayan oh. Yan, nakatuhog yung isa, ayan oh, sa gilid. Hmm. Ayan sa gilid, nakatuhog ko katabi niya, ayan. Hmm. Nakadalawa tayo mga kanter, standby tayo, standby. Hapon na, mahangin pa rin. Timingan lang talaga mga kanter, ang target. Pinasuot natin, masukal yan oh, pinasuot ko lang oh. Yan, standby. Hindi pa rin magtinag ang hangin mga kanter yan. Pinuntahan ko tong pisto na to. Yan, meron ako nakita ulit. Huwag na sana maglakas mga kanter yung hangin. Para magdagdagan yung aking huli. Bah, medyo dumadami-dami-dami ngayon ang lutang dito ah. Oh. Yun, may nakita ko siya medyo malaki. Malaki ito mga kanter. Hangin, mahangin, mahangin. Kuha natin ang hangin muna mga kanter. Kalakas na oh. Wala na. Lubog na yun ang mga yun. Dumaan yung hangin eh. Hmm, huli ka. Huli yan. Huli, huli, huli. Huli, huli, huli. Huli, huli, huli. Huli, huli, huli. Hmm, huli yan mga kanter. Bulagta siya, kita ko eh.
Huli yan. Hmm. Huli yan mga kanter. Ayan o. Huli siya. Layo niyan. Huli yan mga kanter. Batok tama niya. Bantang ulo. Mm-hmm. Sumut-suot pa kung saan. Hindi. Laban na yan. Huli yan. Lakas ng hangin pa rin. Timing-timing yan. Pagtigil ng hangin, putok ka. Timing yan talaga mga kanter. Pag hindi ka timing, wala. Hindi ka makakaipon ng huli. Ayan mga kanter, oh, layo niyan oh. Wala layo na binabaril ko. Oh, butas. Hmm. Yan, huli uli. Pangatlong huli na natin to mga kanter. Yan, standby. Maaga-aga pa. Kaya pa yan. Dagdagan pa. Layo eh. Gaul, gaano kasi. Mahangin, galangoy pa. Sakit sa mata. Hmm, huli yun. Sigaret yung tamsi. Huli na naman mga kanter. Kung tinamaan.
Kung tinamaan. Parang hindi tinamaan ah. Wala nga. Hindi nalaban eh. Ah, wala. Hindi natin tinamaan. Yun, dami. Ito, malaki oh, laki. Kalaki niyan mga kanter. Mm. Huli yan. Huli yan mga kanter, laki yan. Malapad yan. Huli yan. Sirok ay. Huli yan mga kanter, huli. Huli yan. Huli yan mga kanter. Ayan na siya oh. Oh, tinakbo niya na oh. Ayun na, sa loob. Ayun na. Oh, ayun na oh. Okay. <laughs> Oh, huli yan. Ang laki. Ah, malaki to mga kanter. Oh. Oh, yun na. Laki, oh, laki niyan. Oh. Whoop. Laki yan mga kanter, malaki. Hop, hop. Oh. Hop. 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 Malaki yan. Hop. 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 <laughs> Dito ka na. Sama ka na. Ayan na mga kanter, oh, laki. Hop, laki niyan. Gapa, mas malapad-lapad dun sa ano, nahuli natin isa kanina malaki. Yung pangalawang huli natin. Ah, halos parehas lang pala. May daya tong salamin kong sugamit, no? May daya. Ayan, oh. May daya tong salamin kong gamit mga kanter. Ganitong ano niya. May grado. Malaki ang tingin ko ay maliit pagdating. May grado kumbaga. Ito yung ginawa natin ng tungtungan mga kanter ay. Hmm. Lapad nito. Oh, yan oh, nabuntot mga kanter oh. Op, ba't umikot? Hmm. Nabuntot lang siya. Pero butas mga kanter yan oh. Laki. Lapad. Layo noon. Talaga naman. Oh. Lapad mga kanter oh. <laughs> Yan, standby tayo, standby. Madagdagan pa, kaya pa. Pero kita ko pa yung target mga kanter. Ay, ko pa sila, eh, no? Meron oh. Puti na sila lalim eh, no? Puti. Try natin yung puti. Malaki to.
Hindi tinama. Hindi tinama mga Hunter, dilim na talaga. Hindi tinama, madilim na talaga. Isa pa. Last shots. Mga two shots pa siguro, kaya pa. Kulit nito oh. Anya kaya na pa yan oh. Anya pa rin. Sige lang. Anong alis dyan? Wala nga yung bala ko. Ball tayo, ball.
Madilim na mga kanter pero kita ko pa sila. Ay, ko pa. Hmm, huli. Huli yun. Hmm, sabi ko last shots eh. Huli mga kanter yun. Tapos naputok ko na yun. Huli yun. Tinakbo niya eh. Okay, huli. Nakahuli uli. Last. Panlimang huli natin yan. Huli yan. Oh, ayun na. Huli na. Hmm. Huli. Ayan oh, huli siya. Ay, nagkulang siya ay. Ito yung pinakamaliit na nahuli natin. Ah, siya na nga. Aninag ko ulit. Agay, pang-ihaw. Alanganin pa eh. Maaga-aga pa naman ay. Ano? Ayos na. Nakalima tayo. Hindi nalugi. Hapon na, alas kwatro na mahigit. Kung hanggang may ti. Hindi talaga tumigil yung hangin mga kanter. Pinatulan natin ay kalit ay. Sila nakita ko, madilim na ay. Oh, may pang-ihaw, mga anak ko. Oh, ayan oh. Four fingers. Ay, sige. Sa sunod ulit. Yan na.
Ayan mga kanter, itong huli natin ngayong hapon, no. Ito yung sa may punong sili-sili, yung bagong linis. Yan, nakadali tayo ng isa, una. Tapos ito jumbo, yung mga kanter. Tapos itong sa may baliti na pistuhan natin, sa malapit sa kubo. Ito yung una natin. Sumunod ito naman jumbo uli. Tapos itong huli, maliit. Yan, nakalima tayo mga kanter, yan. Kita-kits ulit sa sunod mga kanter sa ating ano, paghahunting, yan, no. Nakalima tayo, saglit lang.